Labas ka ba?
Hello, mga Kabuskada!
Ano?
What's up?
Happy birthday, Kabuskada.
Thank you, thank you.
Birthday, birthday.
Thank you, nakapula ako ngayon. Courtesy of, unahan ko na kaagad, no, FMCC.
Yeah.
Ay, napakabait na may-ari niyan. Idol ko.
<laughs> Francis M. Clothing Line.
Kasi Francis mabait talaga yun, si idol ko yun eh.
Oo.
Pero idol ko pa rin.
Siyempre, idol natin lahat yan.
Oo, idol natin lahat yan.
Yung wikang ginagamit ni Kiko, Wika Clothing.
Yung Whip Tips din.
Ayan, thank you, Francis M. Clothing Company.
Kaya may pasasalamatan ba kayo?
Babatiin ko na muna si Kabuskada. Kabuskada ko, no? Si Carlo Maniquis, ang aking kaibigan dyan sa FMCC.
Tagal kami nagsama niyan, ni Carlo.
Thank you! Oo, di ba?
Nagsama niyan, nung bata pa ako.
<laughs> Thank you for sponsoring my outfit today.
Kaya may pasasalamatan tayo? Ah, wala!
<laughs> Wala pa ba?
Hindi, pwede kung bibigyan mo kami ng pasasalamatan.
Ay, teka muna, bago tayo magbalita, no? Gusto ko lang i-announce, no? Itong katabi ko nga pala, si Binibining Christine, eh, meron na siyang fashion vlog. So, check out niyo.
Yun.
Wow!
Check kbcollection.com.
Ayan, ha? kbcollection.com.
Yes.
Ayan.
Yes.
Si ating Kabuskadang Christine, who's a fashionista. <laughs> Ay, mga Kabuskada, ano yung mga bago natin balita?
Okay, ito, recap muna tayo, no? Eh, syempre, medyo naging malaking usapin talaga to sa showbiz, di ba? So, balita ko eh, ito, pinag-ayos na daw kung si John Lloyd tsaka si Ann. Balita Last week, di ba?
Yung last week, di ba?
Nagkasampalan, di ba?
Yes.
Yung, I can buy you!
Matindi.
Yung mga gano'n, di ba?
I can buy you, I can buy your friends.
Yung ayon dito, eh, nagkausap na raw si Ann Curtis at John Lloyd at balitang masisina nagpalitan sila ng paliwanag ng dalawang kapamilya stars. Pinag-usap sila ng mga bossing daw ng ABS-CBN tsaka ng Viva. Eh, total naman daw, eh, talaga naman matagal naman sila magkaibigan na. Pinag-ayos na. Tsaka si ano naman, si Ann naman, eh, sincere naman siya dun sa kanyang talumpati dun sa Twitter niya na syempre, tao lang din naman siya na medyo pag nakainom ng marami. <laughs> Lang gano'n. So hopefully, eh, magkaayos na to at huwag na magkaroon ng ganitong issue. Syempre, ako, fan din naman ako ni Miss Ann, di ba? Pero syempre, pag ganyan na nagbabahidan ng ganyan, eh, medyo nag-iiba yung mga tao. Eh, sa akin na lang, wala talaga tayong magagawa. Eh, ang mga tao talaga yung pinanganak para manghusga ng mali. So, wag na lang tayo magpakita ng butas sa mga tao para wag sila makita ng ganyan.
Tama.
Tama? Oo.
Kaya lang may nangyari ulit.
Oh, meron na nangyari.
Kasi yung mga fans ni Ann, nagpapapicture-picture, nainis na siya, sinigawan niya. So ngayon, magkakaroon ng bagong teleserye, Jezebel.
Sinigawan niya?
So siya at di umano yung starlet nga daw niyang kapatid, eh tinanggal na. Kasi ang opinion ng mga tao, parang wala bang bago na, at saka yung attitude problem nga daw ni Ann.
Confirm ba yan? Confirm? Tinanggal?
Confirm!
Sino source mo?
Tinanggal na siya. Eto, dito, sa dyaryo.
Sa
Bandera yan, sa bandera.
<laughs>
bandera, bandera yan.
Bandera talaga.
Balitang balita, di umano, kahit na tinanggi na ni Fem yung nangyari na sinigawan siya, yung you, I can buy you, and your friends, and this club, and this club, ayun.
Tinanggal, no?
So, totoo.
Grabe kasi yun eh, no? I can buy you.
So ngayon, yung fan naman niya sinigawan. So patuloy-tuloy nga daw ang intrigang nangyayari kay Ann Curtis
Baka may
Kailan
ngayon.
pinagdadaanan, no?
kaya tayo maging gano'n, no? Yung meron ka ng swag na kaya mo na lang manampal kahit sino, tapos I can buy you.
Ako, kaya ko yan, boss, kaya ko yan, boss. Panoorin mo. <laughs>
<laughs>
Oo.
Grabe, no?
Yan ang mga
Grabe.
Pero sobra yun, ha?
latest ano kay Ann.
Parang kasi hindi mo makikita sa itsura niya na kaya gawin yun eh.
Totoo. Kaya nga maraming ngayong parang fans na disappointed sa attitude ni
So,
Oo.
Ann.
Pero sa kabilang banda naman, si Jasmine Curtis Smith, pag-usapan natin.
Yes.
Sobrang successful nung show niya, yung bagong show niya na Spin Nation.
syempre nandun ka!
<laughs> Hindi nga.
Diba?
Ilang episode na nagte-trending siya.
<laughs>
Lalo yung pilot episode na nandun yung Ike. Ang galing. Ang galing. Nag-trending siya agad, pilot episode.
Buti hindi ko napanood yun, nakakainis
Oo.
Ay, sayang.
siguro, no?
Ang galing.
Alam mo, ako pinanood ko yun kasi pag-aakala ko, babatiin ako ni
Ang ganda, ang ganda. <laughs>
Hindi ko walang bate.
Kabuskadang Ike. Walang hindi, walang bati.
Hindi kami pinabati kasi.
Feeling ko lumalaki na rin ulo nun, boss. Sana mabugbog yung taong bayan.
Di, oo.
Hindi niya yata nakakakilala.
At saka, <laughs> syempre, napaka-successful. Ilang weeks na nagte-trending yung Spin Nation, kaya congrats natin si Jasmine Curtis.
Wow! <laughs> Hindi, hindi.
Ayaw niya na aminin.
Congratulations, Jazz. Galing, galing, galing.
Ayos ah.
At saka, Jazz, by the way, kahapon kinover ko yung first Indie Bravo Film Festival na sponsor ni Inquirer.
Transit. Yan, oo. Film Festival. Eh, syempre.
Tapos ito dito pinapalabas ang mga magagandang indie films
Ooh.
Galing, galing ni Jasmine Curtis
na and kahapon pinalabas yung movie ni Jasmine Curtis, yung Transit.
na
And for your information, itong movie na to, it's a very nice film, very moving film. Panoorin niyo yan mga kabuskada.
At saka, Kabuskadang dyan, i-entry siya sa...
Tsaka yan yung entry, official entry ng Philippines sa Oscars.
Yes, congrats natin.
Yeah.
Sobrang
Wow.
Congrats on Transit and producer Paul Soriano.
nakaka-proud. Sa writer, pati sa director, sobrang...
Congratulations. Tsaka si director, si Hannah Espia.
Galing, sobrang
Maganda yung review eh.
Galing,
Maganda
nakakatouch.
galing.
yung review. Nakita pa rin
Magaling,
Sobrang ganda.
nabasa yung review.
Tsaka ang galing ni Jasmine, sobrang.
magaling. Ano ba, may crush ka ba kay Jasmine?
May crush ako doon, ayaw niya na aminin talaga.
Jazz! Ayaw mo daw aminin, may crush ka daw sa
Sana napapanood mo to, Jazz.
Hindi.
kanya. Oh. Mamaya pag-usapan natin yan.
Nag-tweet siya sa akin, nanonood siya sa Metrolink daw. <laughs>
<laughs> Nanonood siya sa Metro At saka sa Jam, at saka sa
Nagbabas na pala.
Yan, lahat sa lahat ng ano natin.
Nice. Maganda-maganda ang ating mga bus.
Oo, sa Genesis, sa Saulo, sa Saint Rose, sa...
Saint Rose, ayan, lahat. Lahat.
Ayan. Ano ba ibang balita natin dyan?
Kabuskadang ano?
Ito.
Ito, Sinyon!
Ito.
Ano yan? Ano yan?
Dahil yung boobs daw ni Rufa Mae.
Ayan, dibdiban, oh! Dibdiban.
Boobs ni Rufa.
Pero may tanong ako sa'yo.
Ano?
Nung bata ka pa lang ba, nakikita mo na yung ano mo, yung talaga magiging successful ka sa buhay?
Yung ano mo?
Nung bata ka pa lang.
<laughs> Yung hinaharap ko, oo.
Kasi ang laki ng hinaharap mo talaga. Ang laki ng future mo talaga.
Ano na? Hindi ako nakakita.
Mga napapansin ni Kabuskada IT.
Hoy, kayo mga Kabuskada, bigla niyo sisilipin, no?
Kaya pala dyan ka umupo na.
Alam mo, Indra, wag mong dibdibin.
Kabuskada, Ces, anong balita natin dyan?
Okay, sige, ito na. Yung boobs ni Rufa Mae sa Bubble Gang. Umalog-alog, ipinatawag ng MTRCB.
Ayan, ganito.
Pero hindi sila.
Nabalitaan ko nga yun. Paano ba umaalog-alog
Oo.
Paano ba umalag? Paano ba yun?
ang ano?
Ganito na lang.
Hindi, ako nabasa ko yun eh.
Hindi.
Parang may eksena yata na ano na nag-aano siya ng puto bumbong.
May segment, oo.
Yung sa Puto Bumbong, yung parang
Oo, sila ni Michael V.
Ano ba yun? Paano ba yun?
yung bamboo daw.
Ano ba?
Ano ba nangyari?
Eh, <laughs> ayoko
Ano, paano?
Paki-demonstrate nga.
baka
Paano?
Siyempre, tinataktak mo nga naman yung puto bumbong na ganyan.
ma-MTRCB ako. Eh, tinataktak niya kasi. Tapos eh, habang tinataktak niya, umaalog-alog yung dibdib niya.
Paano niya ba yung tinaktak?
Tapos habang umaalog-alog yung dibdib niya, yung customers, dumadami.
Dumadami. Ah.
Tapos parang nung una
Ah.
Sobrang ikli daw kasi na suot.
kasi ayaw tanggapin ni Michael V si Rufa Mae kasi nga wala siyang experience, yung tinanong sa kanya. Tapos nung habang inaalog-alog na niya yun, biglang tinanggap na siya ni Michael V.
Parang bumabase dun sa pag-alog, no?
So medyo parang green siya, no?
Oo.
Oh, pero ba't sa akin naman, ba't di sila nasanay?
Pero dati nang ganun si Rufa Mae.
Tagal na lang ginagawa sa Bubble Gang yan.
Sobrang dami.
Di ba?
Oh, yun na nga eh.
Ba't ngayon lang nila
Hindi, pero
Parang ngayon nila
naisipan?
ako, hinahangaan ko ang MTRCB kasi ibig sabihin, lahat ng mga palabas talaga is screen nila ng maayos.
napansin eh.
Nanonotice ko talaga yan.
Kaya MTRCB, good job sa inyo. Congratulations sa inyo. Ayan, kaibigan natin yan.
Ang galing-galing.
Naging guest natin yan dito sa
Oo naman. Pati yung mga
Idol!
MTRCB.
palabas natin, isinusubaybay nila.
Oo, at saka tayo, sinusuportahan din natin yung MTRCB na yan.
Oo.
Kasi sa mga palabas natin, sa bus, syempre, dapat
Tama.
Yes.
for all audiences.
So, anong mangyayari kay Kabuskada Ses? Maano ba sila?
Pinatawag sila, di ba?
Masuspend ba sila or...
Tatawag ba? Masuspend ba sila? O...
Wala pang balita kung masususpend sila.
Ang sabi ng MTRCB kay Rufa Mae.
Pero basta, to, when women are treated as commodities, they are disrespected and degraded. The commodified depiction of a woman in the program is demeaning and derogatory within the context of 16, Chapter 4 of Republic Act 9710, otherwise known as Magna Carta of Women.
Yes.
Okay, explain mo,
Yes, sir.
Alam ko yan.
boss.
Alam ko yun. Alam ko yun.
Yes, Your Honor.
Paki-explain.
Hindi, tatagal pa tayo kung i-explain pa natin yan.
Yes, Your Honor. Oo nga.
Yung Magna Carta, album ni JC yan.
Pero, <laughs> ay, oo nga, no, may album
Ay,
Sabi
si Jay-Z ni
nako.
nung ano, nung attorney kay Rufa Mae, I can buy you.
Mark.
Ann Curtis din? <laughs> Ann Curtis din?
Ay, iba yung puto bumbong.
Ayun. Ganun nga. Si Indra meron din eh. Nasa dito.
Anong balita natin dyan, Kabuskada Indra?
Ayun.
Parang ano, malungkot tayo ngayon.
Ako, malungkot? Hindi naman.
<laughs>
Malungkot lang ako kasi si Marian Rivera.
Oo.
Na fashion police siya. Dahil nga, yung sinuot niya nito nga para sa Asian Awards, if I'm not mistaken, sa Asian Awards, eh nasuot na raw, isa siyang Roberto Cavalli na gown. Nasuot na pala ni Angel Locsin noon sa 2012 MMFF.
Ah, umulit, umulit.
Hassle
Rumipit, rumipit.
Eh, yan yung medyo mahirap talaga pag artista ka, no? Hindi mo ini-expect, ang ganda na ng fit sa akin.